Magandang araw sa inyong lahat. Ang tatalakayin natin ngayon ay Pokus ng Pandiwa. Ako si Ginang Eloisa V. San Juan, ang inyong guro sa Pilipino. Bilang paghahanda, balikan natin ang mga aralin sa pandiwa at pangungusap. Pandiwa ang tawag natin sa mga salitang nagsasaad ng kilos o galaw. Pangungusap, ang mga lipon ng mga salitang nagpapahayag ng iisang diwa o mensahe. Pandiwa ang tawag sa bahagi ng pananalita na nagsasaad o nagpapahayag ng kilos o galaw. Ilan sa mga halimbawa ng pandiwa ang naglakad, kakain, nakatayo, tumakbo, umiyak, sisigaw, natulog, tumalon, at ikaway. Balikan naman natin ang mga bahagi ng pangungusap. Ito ay ang paksa o simuno at panaguri. Paksa o simuno ng pangungusap. Ito ang pinag-uusapan sa isang pangungusap. Naglakad sa parke ang ale. Ang paksa o ang pinag-uusapan sa pangungusap na ito ay ang ale. Ang bata ay nagbasa ng nobela. Ang pinag-uusapan sa pangungusap na ito ay ang bata. Ipinambili ng bag ang sweldo ni Raniel. Paksa o pinag-uusapan sa pangungusap na ito, ang sweldo ni Raniel. Makikita natin na ang bawat paksa o simuno ay may pangtukoy na ang, ang mga, o kaya ay si, sina. Talakayin naman natin ang panaguri. Ito ang nagbibigay turing sa paksa. Sa halimbawa natin kanina, naglakad sa parke ang ale. Ang panaguri dito ay naglakad sa parke.
Sa ikalawang halimbawa, ang bata ay nagbasa ng nobela. Panaguri dito ang ay nagbasa ng nobela. Ikatlong halimbawa, ipinambili ng bag ang sweldo ni Raniel. Matutukoy natin na ang ating panaguri sa pangungusap na ito ang ipinambili ng bag. Dumako na tayo sa ating aralin, Pokus ng Pandiwa. Kinakailangang matukoy natin ang paksa ng pangungusap, gayon din ang pandiwang ginamit sa pangungusap. Apat na pokus ng pandiwa ang ating pag-aaralan. Ito ang pokus sa tagaganap, pokus sa layon, pokus sa tagatanggap, at pokus sa kagamitan. Pokus sa tagaganap. Ang paksa o simuno ng pangungusap ang tagaganap ng kilos ng pandiwa. Sinasagot nito ang tanong na sino? Sino ang nagsagawa ng kilos na isinasaad ng pandiwa? Naglinis ng bahay si Claire. Ang salitang naglinis ang pandiwa sa pangungusap. Si Claire ang paksa o simuno ng pangungusap. Ito ay nasa pokus ng tagaganap dahil ang paksang si Claire ang gumanap o nagsagawa ng pandiwang naglinis. Pokus sa layon. Ang paksa o simuno ng pangungusap ang layon ng kilos na isinasaad ng pandiwa. Sinasagot nito ang tanong na ano? Ano ang gagawin sa paksa ng pangungusap? Halimbawa, ang bag ay inagaw ng magnanakaw. Ang pandiwa sa pangungusap na ito ay ang salitang inagaw. Ang bag, ang paksa o simuno ng pangungusap. Ang pokus ng pandiwa ay layon dahil ang bag na paksa nito ay inagaw. May gagawin o ano ang gagawin doon sa ating paksang ang bag, iyon ay inagaw.
Pokus sa tagatanggap. Ang paksa o simuno ang pinaglalaanan ng kilos na isinasaad ng pandiwa. Anumang pandiwa sa pangungusap ay may tagatanggap o may makikinabang dito. Ipinaghain ng hapunan ang mag-anak. Pandiwa sa pangungusap na ito ang salitang ipinaghain. Paksa o pinag-uusapan sa pangungusap, ang mag-anak. Nasa pokus ng tagatanggap ang pangungusap na ito dahil ang paksang ang mag-anak ang makikinabang o tagatanggap ng pandiwang ipinaghain. Pokus sa kagamitan. Ang instrumento o kasangkapan sa pagsasagawa ng kilos na isinasaad ng pandiwa ay gumaganap bilang paksa o simuno ng pangungusap. Naisagawa ang pandiwa gamit ang paksa. Ang tsinelas ay ipinamalo sa ipis. Ang salitang ipinamalo ang pandiwa ng pangungusap. Paksa o simuno o ang pinag-uusapan, ang tsinelas. Nasa pokus ng kagamitan ang pangungusap dahil naisagawa ang pandiwang ipinamalo gamit ang paksang ang tsinelas. Pagsasanay. Tingnan natin kung may natutuhan tayo sa ating aralin. Panuto. Basahin mabuti ang bawat pangungusap. Piliin ang paksa at pandiwa. At tukuyin ang pokus ng pandiwa kung pokus sa tagaganap, pokus sa layon, pokus sa tagatanggap, o pokus sa kagamitan. Nagdala ng chessboard sa klase si Justine. Pinaliguan ni Darwin ang alagang aso. Ibinili ng bagong cellphone si Lucas. Ipinantakip ko sa ulo ang pulang panyo. Ang basura ay itinapon sa dump site.
Tingnan natin ngayon kung tama ang inyong sagot sa pagpili ng paksa, pandiwa at pagtukoy sa pokus ng pandiwa sa mga pangungusap. Nagdala ng chessboard sa klase si Justine. Ang salitang nagdala ang pandiwa sa pangungusap. Si Justine ang paksa sa pangungusap. Ito ay nasa pokus sa tagaganap dahil ang ating paksa, si Justine, ang tagaganap o nagsagawa ng pandiwang nagdala. Pinaliguan ni Darwin ang alagang aso. Ang salitang pinaliguan ang pandiwa sa pangungusap. Ang alagang aso ang paksa nito. Ito ay nasa pokus sa layon dahil ang ating paksang ang alagang aso ay pinaliguan. Ang pandiwang pinaliguan ay gagawin sa ating paksa. Ibinili ng bagong cellphone si Lucas. Ang salitang ibinili ang pandiwa ng pangungusap. Si Lucas ang paksa nito. Ito ay nasa pokus sa tagatanggap sapagkat ang ating paksa si Lucas ang tagatanggap o makikinabang sa pandiwang ibinili. Ipinantakip ko sa ulo ang pulang panyo. Ang pandiwa sa pangungusap ay ang salitang ipinantakip. At ang paksa naman nito ay ang pulang panyo. Ang pangungusap na ito ay nasa pokus sa kagamitan dahil ginamit ang paksa, ang pulang panyo, upang maisagawa ang pandiwang ipinantakip. Ang basura ay itinapon sa dump site. Ang pandiwang ginamit sa pangungusap na ito ay ang salitang itinapon.
At ang paksa naman, ang basura. Ito ay nasa pokus sa layon dahil ang ating pandiwang itinapon ay nakalayon o isinagawa sa ating paksang ang basura. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Muli po ang ating paalala, be a blessing, not a burden. Ako po si Ginang San Juan. Hanggang sa muli!